Hi mga loves! Magandang araw! For today's video, bumili pala kami ng mga gamit ulit sa aming bahay. Andito kami sa Wilcon. Ang binili pala namin guys, kagaya ng pin light, mga lock sa door. Ayan, nandito na kami sa bahay. Nakauwi na kami. <laughs> Galing sa Wilcon. Ayan, may lavatory na siya guys. Ayan yung kitchen namin. Ayan, dito yung dining namin. Andyan, andyan, ayan si kuya, oh, ang sipag niya. Kahit hindi nagtatrabaho siya. Sobrang sipag. Saludo ako sa iyo, kuya. Kahit linggo, nagtatrabaho ka pa rin. Ayan, dito naman tayo sa C R. Ayan yung C R namin, guys. Wala pa siyang tiles yung wall niya. Pero nag-start na sila, konti pa lang. Andito tayo sa living area. Ayan, dito kami sa living area. Marami pang gamit, kaya magulo pa. <laughs> Ayan yung living area namin. Tapos yung bar counter. Ayan yung bar counter namin, guys. Diba? Ang ganda ng tiles na napili namin sa floor. <laughs> Ayan. Tapos may tiles na din yung hagdan namin. Kulang lang. Pero bumili na kami para dyan. Ayan yung hagdan namin. May pintura na din, guys. Nagpipintura na din sila. Malapit na itong matapos. Excited na kami sa magiging outcome niya. Ayan, yung pahaba na yan guys. Glass yung ilalagay namin dyan. Ayan, tas may ilaw na din kami binili. Ikakabit na lang. Tas dito tayo sa kwarto. Ayan, dalawang kwarto. May mga pintura na din, maliwalas na siya tingnan. Ayan lang po. Maraming salamat sa panonood. Bye!